Maestro, magandang araw sa'yo. Kumusta ka na?
Mabuti naman. At ikaw ba, kamusta? Nasaksakan ka na ba ng vaccine?
Ayos lang ako, Maestro.
Ako'y nasaksakan ng vaccine eh, kaya masigla. At nagpapasalamat nga pala ako kay Presidente Digong at kay Presidente Biden dahil Johnson and Johnson ang nasaksak sa akin.
Mm. Wow, ang swerte mo.
One shot lang.
Ang swerte mo, ah. O, ano naman ang magiging ano natin yung kwentuhan, Maestro?
Ang pagkukwento natin ngayon ay swerteng travel line.
Wow, ang ganda nun, ah.
Maraming nagtatanong kung makakapag-abroad daw ba sila o hindi. Ang totoo, napakadaling mag-abroad.
Mm.
Ang pag-uusapan natin sa palmistry o pagkukwentuhan sa guhit ng palad ay yung kailangang malaman ng mga kababayan nating mag-OFW kung magiging produktibo pa at masagana ang kanilang pag-abroad. Marami kasing nag-abroad, imbis na mapanuto ang buhay sa ibang bansa, ay nahihiwalay lang sa kanilang pamilya.
Mm.
Minsan naman ay doon nakakatagpo ng ibang minamahal. Nasisira ang buhay pamilya. Kaya yung pag-abroad ay kailangan hindi lang ang tanong ay makakapag-abroad ba ako, maestro? Madalas itanong yan. Hindi yan dapat itanong, kundi ang mas tamang dapat itanong ay magiging mabunga at produktibo ba ang aking pangingibang bansa? Sa madaling salita, Cordapia, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang swerteng pag-a-abroad.
O, paano natin malalaman ngayon, Maestro?
Sa pamamagitan ng guhit ng palad ay makikita ang swerteng pag-a-abroad. Naalala mo ba yung 5 major line na tinalakay natin o pinagkwentuhan natin ng mga nakaraang episode?
Mm. Siyempre, Maestro.
Pakita nga, tingnan natin at titingnan natin ngayon sa travel line ay ang lifeline. Diyan natin makikita ang travel line sa major line na lifeline.
Lifeline.
Pero reviewin muna natin ang 5 major line para maituro ni Cordapia kung nasaan ang lifeline.
Ang 5 major line ay lifeline,
Lifeline,
headline, heartline, faith line, at marriage line.
headline, heartline, faith line. Very good.
So, ang mangyayari, ang sinasabi mong pag-abroad ay sa lifeline makikita.
Makikita, tama.
O, sige, go ahead na.
Makikita sa lifeline ang pag-abroad.
Para makita natin sa lifeline ang pag-abroad ay papakita muna natin kung saan nagsisimula ang lifeline. Tandaan na sa palmistry o sa guhit ng palad, ang lifeline ay nagsisimula sa pagitan ng daliring hintuturo at daliring hinlalaki. Kaya ang lifeline ay magsisimula sa pagitan ng daliring hintuturo at hinlalaki patungo sa base o sa ibaba ng palad, na siya ring humahati sa makapal at malamang bahagi ng daliring hinlalaki. Paano mo malalaman kung ikaw ay makakapag-abroad sa pamamagitan ng pagsusuri ng lifeline? Dalawang tingnanan o palatandaan upang matiyak na magkakaroon ka ng isang produktibo at masaganang pag-abroad. Una, kailangan ang lifeline ay lumawak. Kapag lumawak ang lifeline, kadalasan ang lifeline ay tumutuntong sa Mount of Neptune. May tatlong bundok sa ilalim ng palad o sa base. Una, ang Mount of Venus na nasa ilalim ng daliring hinlalaki. At sa kabilang gilid naman ng palad ay ang Mount of Moon. Ang pagitan ng Mount of Moon at Mount of Venus ay ang Mount of Neptune. Kadalasan, sa Mount of Neptune pumupunta ang lifeline. Kapag ang lifeline ay lumawak patungo sa Mount of Moon, ito ay isang napakagandang indikasyon ng produktibo at masaganang pag-abroad. Yan ang unang tingnanan, Cordapia. Higit lalo kung ang ating lifeline ay walang bilog, walang latid, at walang mga kumansila o kumurokes na guhit sa lifeline na lumawak. Lumawak patungong Mount of Moon, isang indikasyon ng masagana at mabungang pangingibang bansa.
Moon.
Ang pangalawang indikasyon o tingnanan kung ikaw ay magkakaroon ng isang mabunga at produktibong pag-abroad ay ang sumanga o nagkaroon ng sanga ang lifeline. Kapag nagkaroon ng sanga ang lifeline, ito ay tinatawag sa palmistry na travel line. Kadalasan, ang travel line ay sumasanga sa dulong bahagi ng lifeline. Kaya sa sandaling ang iyong lifeline ay may korting Y or port sa pinakadulo, kapag binaligtad mo yan ay korting Y o hugis Y, Ito ay tatawagin nating travel line, yung sumanga sa lifeline.
Basta nagsanga, oh, sige.
Kapag ka ang travel line o ang sanga sa lifeline ay walang bilog, malinaw, makapal at hindi nalatid at walang kumansilang guhit, ito ay tinatawag na produktibo at masaganang pangingibang bansa.
Eh di ibig sabihin yung dalawang yon, basta pag nagsanga or umabot sa Mount of Moon, panigurado 100% siya ay makakapag-abroad ng produktibo. Tama po ba, Maestro?
Tama, oo. Kaya sa araw na ito, muli, tandaan natin, paano malalaman na magkakaroon ka ng isang masagana at produktibong pangingibang bansa? Una, muli, kapag ang iyong lifeline ay walang bilog, ibig sabihin ay walang island, hindi nalatid, at lumawak patungo sa Mount of Moon, ito ay tanda ng isang produktibo at masaganang pangingibang bansa. At ang pangalawang palatandaan naman, sa sandaling ang lifeline ay nagkasanga o nagkaroon ng letter Y or port sa ilalim o sa pinakadulo ng lifeline at nagkataong ang lifeline ay walang bilog, walang island, at hindi nalatid at walang kromokes o kumansilang guhit sa pinaka-travel line o sa letrang Y sa ilalim ng lifeline, ito ay tanda rin ng isang swerte, masagana at produktibong pangingibang bansa. Muli, maraming salamat po sa mga nanood sa ating YouTube channel at may dapat po kayong gawin.
Mag-subscribe lang po at mag-comment sa comment section.
At sa mga nais mag-participate sa ating episode o sa susunod na mga episode, maaari po kayong magpadala ng inyong katanungan at photocopy ng kaliwa at kanang palad at ganoon din ang inyong signature sa ating Gmail address na maestro.honorio.ong@gmail.com. Maraming salamat po. Subaybayan niyo pong muli ang susunod na episode ng Kwentuhan at Tiktokan ni Maestro Honorio Ong.
At TikTokan ni Maestro Honorio Ong.